Hello po mga bro, mga sis. Magandang buhay po sa inyong lahat. Dito naman po kaming muli ni Sis Liza para naman po sa ano, mag-share na naman po ng iba't ibang uri ng mga mutya namin pong nahunting sa mga iba't ibang lugar po na aming pinupuntahan. Matagal na po kami hindi nakapag-share ng mga mutya, mga bro, mga sis, kaya naglaan po kami ng oras para mag-share po ng mutya. Ito po yun, aming share ngayon ni Sis Liza. Ayan po. Ito po yung mutya na, tika magsasalamin, <laughs> madilim eh. Ito po, oh. Ito pong kakaiba. Ito po pala i-share ko sa inyo itong mutya na ito na kauna-unahan ko pong nahunting. Nung nag-umpisa po akong maghunting ng mutya, ito po ang kauna-unahang naipagkaloob po sa akin ng mahal na inang kalikasan. Ayan po mga bro, mga sis, oh. Ayan po. Simula pong napunta po ito sa akin, ay lagi na po kaming napapagkalooban ng iba't ibang uri ng mutya sa tuwing kami maghahunting ni Sis Liza, kung saan man pong lugar kami mapunta. Minsan dinadala ko po ito, minsan naman nandito lang po lagi ito sa aming altar. Ito po ang kauna-unahan kong mutya na nahunting mga bro, mga sis. Ayan po. Oh. Ito po ay natagpuan ko sa isang malaking puno ng mulawin sa Taal, Batangas po.
Sa Taal Lake.
Papuntang lake. Papuntang lake po ako noon. Sa dinadaan po, meron po kasi doon isang malaking puno ng mulawin. Ang tawag po doon sa Batangas ay mulawin. Ito po ay napakagandang gawing mga furniture, lalo na kung ito po ay nasa tamang edad na. Magandang haligi, oh, haligin ba?
Yung gulang niya.
Haligi sa bahay, lamesa. Nalaki pong puno at saka napakatigas kapag ito'y matandang matanda na. Ayan po, oh. Napakaganda po mga bro, mga sis, ayan oh. Kung titingnan mo, parang ano siya, petrified, parang bulalakaw, ganun po ang itsura niya, ayan oh. Tapos dumidikit din po siya sa magnet ng konti. Na-try natin. Ayan po. Ito po kanina dry na dry, tapos nilangisan ko lang kaya naging ganito na ang itsura niya. Gumanda na po, lumabas na yung kanyang totoong kulay. Ayan po, oh, tingnan niyo mga bro, mga sis, oh. Ayan oh. Ay, napataas ba? Ayan po, oh. Dumidikit po yung magnet oh. Ayan oh. Ayan, ayan po. Dumidikit siya. Ayan. Kaya napakaswerte po namin ni Sis Liza at napapagkalooban nga po kami ng mga iba't ibang uri ng mutya. Kaya pinakaiingatan ko po ito dahil ito po ang kauna-unahan na mutya na naipagkaloob sa akin. At siya nga po pala, ito naman ay isa ding uri ng mutya. Ayan po oh. Tingnan niyo po oh. Kahoy naman po siya pero itim na itim. Ayan po oh. Parang dignum ba? Ayan po.
Ayan, kulay itim oh. Sis Liza oh. Kita ba?
Mm.
Ayan, sinishare lang po namin to mga bro mga sis sa inyo na talagang may totoong mutya. Ayan po. Hindi lang po gawa-gawa. Yan po ay mismong mahal na inang kalikasan ng humulma at humubog po dito. Ayan po oh. Bato po yan. Naging bato na ayan po oh. Ayan. Kulay itim oh. Napakaganda. Tingnan mo yung grano. Tingnan mo, salamin na lang kaya ako. Ayan po mga bro mga sis oh. Tingnan nyo oh. Napakaganda oh. Itim na itim po yan. Lalo na pag nalagyan po ito ng langis, lalo nang lalabas ang pagka-black niya. Ayan po oh. Ito, yung pinakagrano oh.
Mm.
Ayan. Ayan po oh. Yan, napakaswerte po talaga at bihirang-bihira po yung mga ganitong uri ng mutya. Yan. Ito po ay sa may karagatan naman po. Parte ng Zambales naman. Zambales po ito. Yan mga bro mga sis.
Ano, sa Talisayin?
Oh, basta parte po ng Zambales to. Kasi marami din po kami pinupuntahan doong isla sa Zambales eh. Ay marami din pong naipagkakaloob sa amin doong iba't ibang uri ng mutya. Ayan po. Ayan. Ito naman po ay sa ano, isa ring uri ng mutya. Ayan po oh. Bali, sininsil ko po ito. Nasa bato po yan. Nakatusok sa bato. Ayan. Sa parte naman po ito ng Calatagan, Batangas.
Sa Little Boracay.
Oo, nung naghunting po kami ni Sis Liza doon. Habang pong masaya ang aming mga kasama, swimming na swimming, siyempre kami po naman ni Sis Liza hindi makatiis na hindi maghunting-hunting kahit papaano.
Ikaw lang to.
Oh, ako lang daw, kaya medyo masama ang pakiramdam po ni Sis Liza noon. Awa po naman ng Diyos, ayan, napagkaloob po sa akin. Ayan po mga bro, mga sis. Oh.
Ang ganda.
Ayan, napakaganda po. Oh.
Eh di ba dapat nga ano, tinawag ka lang ni Jeric.
Oh, oh. Ayan po. Oh.
Yung pamangkin ng nanay ko, tinawag siya kasi masama ng pakiramdam ko.
Masama daw ang pakiramdam po ni Sis Liza noon. Bali, ako na lang nakapokus ng konti <laughs> sa paghahunting mga bro, mga sis. Ayan po. Oh. Yan, sa dagat po yan. Basta karamihan po sa mga dagat, mga mabibisa. Sa bagay, kahit saan naman po talaga, basta mutya, mabisa po yan. Dahil mismong mahal na ng kalikasan po ito galing. Hindi po ito ginawa ng tao, mismong ang kalikasan. Yan po. Tapos isa din, ito po, oh, mutya din to ng talaba. Talaba ba yun yung ano? Oo, ayan po.
Oo.
Doon din po ito sa may Calatagan. Ayan po. Calatagan ng Batangas po.
Di ba mayroon pa natin nakuha doong marami eh. Ayaw mo lang ano, malaki.
Oo, may nakuha din po kami taklobo, napakalaki. Kasi po bawal yun eh. Ay, hindi po ba mamaya masita kami sa sasakyan, ma-checkpoint, mapagmulta pa o mapatungan tayo ng parusa, di wag na lang po. Mahirap po.
Ang ganda nga nun eh.
Ayan po, oh.
<laughs>
Ayan, mga bro, mga sis, oh.
Ayan. Tapos ito naman po ay, yan, itong kakaiba din po ito. Natutuwa po ako dito, oh, nung nakita ko po ito, oh, yan oh.
Hmm, ganda.
Green, kulay green ba?
Oo.
Ayan po, may mata po siya, oh, mga bro, mga sis, oh. Pampaswerte po yan kasi green, oh. Pera ba? <laughs> Maganda po sa negosyo. Panghalina po yan. Ayan po, oh. May mata pa. Ayan po, mga bro, mga sis, oh.
Kahit anong basa, hindi yan natatanggal.
Oo, kahit anong gawin mo, green talaga, hindi po yan pintura.
May tubig ka ba dyan sa tasa?
Ha? Hindi po yan pintura, mga bro, mga sis. Oh, may tubig pa ako dito, oh. Basahin, oh. Hindi po yan, oh. Ayan po, oh. Oh, lalong naganda pag nababasa ng tubig.
Mm.
Oh, ayan ba, oh.
Basahin mo. Ayan ang ganda.
Ayan, lalo pong gumaganda siya pag nababasa ng tubig. Kakaiba nga po ito. Oh. May mata, oh. Nung nakuha ko po ito, hindi ko po napansin na meron siyang mata dyan. Basta dinampot ko lang. <clears throat> Ay, excuse po. <clears throat> Nasamid ako. Inilagay ko po sa amin lagayan ng mga eco bag kasi pagka naghahunting po kami, kumpleto kami ni Sis Liza, may mga eco bag kami dala. O sako ng maliliit, martilyo.
May eco bag, may silsil, may martilyo,
Oo, kasi meron po talaga pag maghunting ganon, may lagari, may itak.
may lagari, may itak,
Meron po kasing ganon na kailangan mong sinsilin. Kasi po pag oo, oo, panghukay.
may bakal na pangkarat, yung <laughs> pang ano, <laughs> panghukay pag malalim.
Ganon po talaga pag naghahunting eh. Minsan eh, meron mo talagang buwis buhay ang paghahunting, hindi po nga din basta-basta. Kaya lang po, mas maganda talagang kayo naghahunting tayo. Mas feel na feel ba, masarap ang pakiramdam. At mas malakas po ang bertud nun kasi kayo ang pinagkalooban mismo. Ayan po, oh. Pinaghirapan po. Napakaganda niyan mga bro, mga sis. Tapos ito namang isa. Ito naman po ay ano, napakaganda po nito mga bro, mga sis. Ayan po, oh. Na-amaze po talaga ako dito. Ayan po, oh. Ito naman po ay ano, ipinagkaloob sa akin ng aking pinsang antingero. Ayan po, oh. Napakaganda mga bro, mga sis. Maganda na ba? Kita na ba?
Mm.
Ilawan ko pa.
Hindi.
Ayan.
Wag. Mas magandang walang ilaw.
Oh, oh, ayan.
Ayan, oh.
Tingnan niyo po, oh. Ayan, oh. Ayan, mutya po yan, oh. Tingnan niyo, ayan, oh.
Mm.
Oh, kakaiba po yan mga bro, mga sis. Tingnan niyo po, oh.
Pinsan niya.
Pinsan ko po na antingero, yun po ay taga-Taal.
Na taga-Taal.
Ayan po. Hindi ko na lang po babanggitin ang pangalan kasi hindi po siya mahilig sa mga ganitong yung ay hindi, mahilig siya, hindi, ibig sabihin ayaw niyang bulgar ba na inaano siya, kaya hindi ko po pwedeng sabihin yung pangalan niya.
Mutya. Mahilig naman siya. Oo. Oo. Ayaw niya nang nabubulgar siya.
Basta ayaw niya po, iba po kasi siya na pagka-antingero, ayaw po, hindi po siya kagaya ng iba na bulgar, basta ayaw po niya eh. Private ba? Yun, ibig sabihin <laughs> private na lang, 'di ba? Para ayan po.
Mm.
Ito'y buhat po sa kanya mga bro, mga sis, ayan po, oh.
Napakaganda po nito, oh.
Tinawagan pa niya tayo na Manong, pumunta ka sa bahay, may ibibigay ako sa iyo.
Oo. Oh, ayan po. Pero may binigay po din kami sa kanya na nagustuhan din naman po niya. Yun po. Pero siyempre nakakahiya naman po na siya lang magbibigay sa akin. Pero kahit naman po siya hindi bigyan, marami na din po kasi siya eh. Ay siyempre bilang ano, para matuwa din po siya, pinagkalooban din po namin siya ni Sis Liza. Ito pong pinagkaloob sa akin, oh. Napakaganda, oh. Na-amaze nga po ako dito, oh. Ang ganda kasi. Gusto ko nga po itong initrap tapos gawing kwintas, pero sabi ko,
Tingnan mo yung likod, ang pangit.
oh, tingnan niyo po ang likod, oh. Tingnan niyo ang hitsura ng likod, ayan, oh. Pero pagdating naman sa harap, oh, grabe. Ayan ang likod po, oh. Pagdating naman sa harap, tingnan niyo po, oh, mga bro, mga sis, oh. Oh, grabe. Parang yung kabibing ano, di ba? Yung kabibi, yung pinakabalat ng kabibi na ano, oh.
Mm.
Di ba? Di ba magkasaklob po ito, di ba? Dalawa. Ito naman yung hindi, yung kabiyak lang, oh, di ba, oh.
Mm.
Ito mo yung likod, oh.
Ganda nga eh.
Napakaganda, oh. Kumikinang-kinang, <laughs> mga bro, mga sis, oh. Parang may mga glitters pero hindi, di ba?
Mm.
Oh, ayan po, hindi po yan glitters, mga bro, mga sis. Original po yan.
Eh, di ganyanin mo ng kamay mo kung ano, wala.
Oh, wala. Oo.
<laughs> Kamay ko pala yan.
Oo. Ganon, oh. Ganon talaga, ng ganon, ganon pa rin siya. Kaya lang iniingatan ko po na mabagsak ba, baka mabasag, sayang. Eh bihira po ko ngayon lang po ako nakakita ng ganito <laughs> din. Ayan po, sa tinagal-tagal na din po namin naghahunting. Ito po, ayun, nagulat po ako nung ipagkaloob ito sa akin. Siyempre, tuwang-tuwa po ako. At saka si Sis Liza. <laughs> Sabi-sabi nga po, pagka nakauwi uli kami, dumaan daw uli po kami sa kanila.
<laughs>
Kasi busy din po ang tao ngayon, kasi busy sa kanyang negosyo.
Ano yun eh.
Ayan po.
Kapitan kasi siya dati sa barko, tapos ngayon may sarili na silang mga negosyo.
Opo, mahilig talaga din siya sa larangan ng lihim na karunungan.
Mahilig siya sa ganito ng spiritual.
Oo, spiritual. Yan po. At tapos ito naman po ang isa, mga bro, mga sis. Ayan po. Ito naman. Yan, sa kanya rin po yung galing. Gintong hilaw ang tawag yan po. Napakaganda po niyan, mga bro, mga sis. Ayan po. Yan. Original po ito. Tingnan niyo po ang itsura, oh. Yan, oh. Pakita mo yan, Sis Liza. Ito mo, kumikinang-kinang, oh.
Mm.
Ayan. Tawag nilang gintong hilaw ang tawag. Maganda po ito. Panghalo sa mga garapa na ginagawa, sa mga bao na ginagawa. Pwede po. Pero kahit purong ganito lang, pwede rin. Malakas na po ang ano niyan, pangontra at pandepensa. Yan po. Yan. Malakas po yan. Yan po. Tapos ito po itong isa. Ito naman po ang natagpuan ko sa San Jose, Occidental Mindoro. Ayan po mga bro, mga sis, oh. Ayan. Galing San Jose. Sa pinuntahan po namin noon ni na Sis Liza. Bali nakailang araw din po kami doon.
Anong ilang araw, halos isang linggo tayo doon.
Oo, isang linggo daw yata. Ayan, San Jose, Occidental Mindoro.
Kasama natin sila Ma'am Rhea.
Opo, ayan po mga bro, mga sis, ayan.
Tsaka si Ma'am Bell.
Ayan. Ayan po, oh. Napagkaloob po sa akin doon. Ayan.
Hmm.
Napakaganda, oh.
Pangil, ayan po oh, mga bro, mga sis oh. Pero hindi po siya magnetic. Pero nakakaiba oh, kakaibang kulay. Dito black, dito naman brown. Tapos may gabay po yan siya dyan oh.
Yan nga, oh, kitang-kita nga.
Oh, ayan po ang mga gabay mga bro, mga sis oh.
Ayan, oh.
Yan, kitang-kita oh. Oh, yan. May gabay po yan mga bro, mga sis. Yan, legit na legit po ito mga bro, mga sis. Dahil kami po mismo ni Sis Liza naghahunting. Tapos ito naman po din ang isang kakaiba. Ayan po oh. Nasaan na ba yung ano ko nawala? Yung magnet ko nawala.
Ayun oh, nandun sa ano mo na salamin mo.
Ah, ito. Pag itong magnet, ito na lang isang to kasi pag yun halos ayaw matanggal eh. Tingnan niyo po ito oh. Yan, kumikinang ba?
Mm.
Ayan oh, parang ano to, tawag to, Diamante Negra, ayan po oh. Maganda po to. Pamproteksyon at pandepensa mga bro, mga sis. Ayan po, mga kulam barang. Ayan, maganda po ito. Magnetic po siya oh, tingnan niyo po oh. Ayan oh. Ayun oh. May sinulid pa po yung aking mahiwagang magnet. May sinulid, ayan po oh. Grabe, lakas dumikit oh. Ayan po oh.
Mm.
Kumikinang-kinang po yan mga bro, mga sis. Saka itim na itim din. Ayan oh. Ayan. Lalo na pag itong ginamit ko pong isang magnet na ito, itong maliit, halos hindi maalis. Ito po oh. Grabe makadikit. Oh. Nahihirapan ako. Oh, minsan, sobrang dumikit po ito. Oh. Ayan oh. Ayan po ang itsura niya mga bro, mga sis. Yan.
Ganda nga eh.
Ganda. Kumikinang-kinang din po yan. Ayan po mga bro, mga sis oh. Parang bulalakaw din eh. Ayan po oh. Ayan. Diamante Negra po yan. Oh, grabe ang hirap tanggalin ang magnet. Yan po ang mga amin pong natagpuan ni Sis Liza sa aming mga paghahunting. Isinishare lang po namin to sa inyo mga bro, mga sis. At saka po pala nga mga bro, mga sis, doon po sa mga nag-ko-comment sa amin na humihingi ng, ay nakikiusap na kung po pwede daw po magpalimos, papalimos, ay pasensya na po talaga. Talagang hindi po kami nagpapalimos ni Sis Liza sa ngayon. Marami pong nakikiusap eh, hindi po talaga eh. Ito po ay pansarili lamang at koleksyon po namin ni Sis Liza.
Koleksyon.
Kasi mahirap pong makahanap po ng ganito.
Kasi kahit man po sumobra sa dalawa o tatlo, eh yung aking pang-anak sa Cavite, yung apo ni Brunaldinho na panganay, mahilig rin. Pag napunta dito sa bahay, nanghihingi.
Opo.
Kaya doon ko na lang ibinibigay.
Kasi hindi po basta din nga eh ang pagmumutya. Hindi naman po kami sa nagdadamot. Kumbaga for sharing lang po itong inaano na po namin sa inyo ni Sis Liza. Kung sakali po kayo makatagpo na may basehan na po kayo na ganito ang mga hitsura, yan po.
Marami pong nakikiusap, eh, pasensya na po talaga ha, mga bro, mga sis, kaya kung hindi po namin kayo mapagbigyan na magpalimos dahil hindi po kami nagpapalimos. Ayan po. Kaya ang maipapayo ko lang po sa inyo, kung gusto po niyo magkaroon talaga din ng mutya, itry po ninyo na maghunting. Wala naman pong masama. May awa ng Diyos po yung mapapagkalooban po kayo. Tiyaga-tiyaga lang po. Di ba, Sis LIZA?
Oo, gano'n naman tayo sa umpisa eh.
Dahil nung umpisa, ganun din naman po kami. Hindi naman kara-karaka agad pag hahunting, may makukuha. Napakaswerte ko na nga lang po ng first time ko talaga nga po pala maghunting, yun po sa aking bayang sinilangan, ito po ang pinagkaloob sa akin. Kaya, kumbaga, mahal na mahal ko po <laughs> itong mutyang ito dahil simula nga po ito na pa sa kamay ko, sa amin ni Sis LIZA, ayun na nga po, sunod-sunod na po. Basta kami maghunting talaga, lagi kami napapagkalooban. Ayan po, ito po ang kauna-unahang mutya na ito. Hindi hindi ko po talaga ito makakalimutan, mga bro, mga sis, yan po. Oh. Sa puno ng mulawing napakalaki. Napakatanda na po yung mulawin na yun. Bata pa po ako noon, nadaan na po ako doon sa lugar na yon. Hindi ko po ito nakikita. Yun lang pong nagumpisa nga kaming mahilig sa mga mutya, ayun. Nagpakita na po ito sa akin kaya masayang masaya po ako. At ang isa po pala, na ipapakita ko sa inyo, ito po pala oh, nakalimutan ko oh. Ayan. Kukunin ko po mga bro, mga sis.
Hindi makita sa tasa di.
Hindi kaya nga kukunin ko. Ayan po oh. Ito oh. Ito naman po yung mismong doon sa lawa ng Taal. Ayan po. First time ko pong makakuha ng ganitong mutya. Oh, ito po. Sa lawa mismo. Doon sa lake. Ayan po. Ayan po mga bro, mga sis. Ayan po. Oh.
May live tayo noon eh. Kita yan nila sa live.
Oo, ayan oh. Pinakita ko po sa inyo. Hindi ko din po akalain nakakatagpo ako ng ganito. Ayan. Tingnan niyo po mga bro, mga sis. Oh. Ayan. Ano mga
Patayin mo muna kayang ilaw. Kasi nag-a-against siya.
nag-against the light.
Hindi, yung ilaw ba natin? Yung ano?
Ay, madilim pag pinatay yan.
Try mo nga, try lang.
Madilim nga pag pinatay mo ang ilaw. Oh.
Ay, oo nga.
Hindi mo makikita yan.
Sige, ilagay mo na sa flashlight.
Ayan oh. Tagos ang liwanag po dyan mga bro, mga sis. Ayan po. Oh. Yan. Sa ano po to? Lagi po kami naghahunting ni Sis LIZA, pero hindi po kami nakakatagpo.
Pum.
Ay isang araw po nung umuwi kami, buhat dito sa Taguig, tinry lang namin po ulit maghunting. Ayan na po. Napakaswerte po namin ni Sis LIZA. Ayan oh. Hindi pa po noon pumuputok ang bulkan.
Ito nga.
Ayan oh.
Diyan sa cellphone.
Ayan. Hindi pa nasabog ang bulkan noon, ano?
Hindi pa.
Ayan, ayan po oh. Napagkalooban po ako. Ayan, mga bro, mga sis, tingnan niyo po oh. Kakaiba din oh. Yun ang para may gabay pa dyan sa ano.
Mayroon nga.
Ayan oh.
Yan oh.
Bihira po ito. First time ko din po makakuha nito sa Taal Lake. Ang lawak-lawak po noon. Ang haba ng lake na yun. Ayan po oh. Ang napagkaloob sa akin. Kakaiba po yan talaga mga bro, mga sis. Ayan po oh. Ayan.
Lagi ko lang po din itong ibinababad sa tubig kasi pagka unang-una po, doon ko siya mismo kasi nakuha sa tubig kaya lagi ko din binababad sa tubig. Ayan mga bro, mga sis, oh. Ayan po. Pwede din pong inumin yung pinagbabaran. Yan po mga bro, mga sis, ang maisishare lang po namin muna sa inyo. Sa napadaan po pala dyan sa aming channel, paki-subscribe, like and share. At maraming maraming po palang salamat sa mga mahal naming viewers at subscriber sa walang sawang pagsuporta po niyo sa amin. God bless po sa inyong lahat. Sa susunod pong muli.